Daniel Padilla, itsapuwera sa soft drinks endorsement ni Kathryn Bernardo. Kathryn Bernardo, umaapaw ang blessings. Carren Mix TV, Showbiz Update. Disclaimer, ang mga larawang ito ay di pag-aari ng uploader. Ito ay kinukuha upang sa karagdagang impormasyon. Credit to the rightful owner. Daniel Echapuera sa soft drinks endorsement ni Kathryn. Gaano kaya ito katotoo? Lumikha ng ingay ang post ni Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram account na may series of photo siya na hawak ang isang soft drink can. Alam ng karamihan na magkasama sila dati ni Daniel Padilla bilang celebrity endorsers ng nasabing inumin. In fact, mas nauna pa nga si Daniel kay Kat na maging endorser nito. Kaya ang tanong ng ilan sa mga netizen, solo na lang ni Kathryn, itsapuwera na si Daniel. Mayroon din namang fan na nagkomento na tantanan na raw si Daniel, break na raw naman ang KathNiel. Sa isang banda, dalawang bagay naman ang tinitingnan, pwedeng si Kathryn na nga lang o nandyan pa rin si Daniel. Pero tulad ni Kathryn, mag-isa na lang ang ad campaign. Hindi namin makakalimutan ang nakarating sa amin na kaya sila finally umamin na break na, pumayag na ang ilang endorsement nila na magkahiwalay na sila bawat promotion. So tingnan natin ang susunod na kabanata. So kung nagustuhan nyo ang video to guys, mag-comment kayo kung ano ang inyong pahayag dito sa pagkawala ng endorsement ni Daniel Padilla sa isang soft drinks company. At ano ang masasabi nyo dito. So hanggang dito na lang guys. Huwag nyo kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Carren Mix TV. Until next time, thank you so much. Babush!